Yan, ang mega mega love shout out. Ayan, nandito po tayo sa, ayan, ano ba tawag? Ito yung pinaka-tennis court nila ni Ma'am Adelaida Unan. Ngayon, guys, no? Ayan. Ito yon yung lugar nila. Dito mamaya magja-judge si Dindo Caraig mamayang gabi. At dito, ito po yung pinaka-last destination ng pagbibigay ng ayuda. Ayan, guys. Yan, punta muna tayo dito sa Ihaw-Ihaw, guys. Kain muna tayo.
Hello.
Ano pinaihaw mo, be?
Ano, barbecue mo.
Ayoko ng baboy. Gusto ko yung ano, parang paa, wala. Wala pa ang manok. Ihaw-ihaw. Wala pa nagtitinda, ano? Paa ng manok? Wala nagtitinda? Ha?
Wala po.
Ah, magkano yan, ulo?
12 po.
Sige, yan na lang.
Ba't naman binibidyo mo si Ma'am yung kumakain ng ulo?
Ay, okay lang yan. Maganda naman yan siyang eh. At saka ano, be, meron pa niyan. Yan. Ayan, oh. Oh, magkano isa?
Linda. Linda.
Magkano isa, be? Ay, magkano isa?
Picture daw din.
Daw.
5 po.
Picture daw.
Ayan.
Tatlo. Sa akin yung tatlo. Tatlo po, tatlo. Ayan, masarap maupo dito, guys, ha. Ayan. Aabot muna tayo ng 8 minutes sa ating ano.
Hello. Again, ang satuya pong ano pala na digdi, ining Mahal Community Representative King Dindo Caraig. Isa po ang kabisto kaini. Siguro makakarinig kita, pero nadadangog ko pa rin ang boses. Saro ini parakanta. Asin ini man po, gift giving niya ini. Yaon digdi si Mahal. Kaya inapod ning Mahal dahil pinadadagan po nindo si Mahal. Ito pong artista bagang sabi sa kanya, pero aki, pero maedad na siya. Kaya love na love niya ang mga senior citizen talaga. Ano po? Mahal.
Tawag na kayo.
Ang ano digdi, a corporation with a
Teka lang, nagpaluto pa ko, be. Ewan ko lang muna, be, ah.
Good Heart, Mirador, Rank Fighter, and Rank Forever.
Buti na lang, nabanggit yung Birador.
Courtesy po, Sis Deling Unan. Apudan ko po siya, ta dai ko po maapudan ang mga person na Ta dai ko po
Akin na, be. Hindi pa naluto yung akin, pero iwan ko na lang.
This time, Sis Deling, ika po muna ang ma-MC. Igdiyo sa salamaton na maray na pinag-sponsoran nindo gift giving para sa mga senior citizens kan Barangay Plaza. O pagkanta po si Sis Deling Unan na nagpaparakpunas.
Tama na yun. Tama na yung barbecue, di ba?
Thank you very much, sis.
Kulang nga. Hindi, apat na, apat na. Kulang nga.
Gutom na. Sorry, sorry, sorry. Gutom na. Ayan, andyan na po yung mga kasama. Kasi po, gusto ko ubusin ko. Ayaw ko na. So, salamat po. Salamat. Matatagal ang ano. So, salamat po sa inyong lahat na nandito, na naghihintay ng matagal na oras. Ano po kasi yung lakad namin, laging rush. Umaga pa, nandun na kami sa depot. Eh, ano pa lang, kunin yung mga ano doon.
Magkano Coke?
Hintay.
Coke.
Yun, natapos kami
Yan lang, eton.
Ang ganda kasi ang matatagal na naman yung mga farm. So, yun po. Kaya, Nandito rin, nakarating kami.
Malimay!
At ang aking mga kasamahan ko ay, kung noon, ako lang
Bagits mayo.
Bagits siya nga, mayo. Ngunyan po, ang dami ko nang katulong. Hindi na ako nag-iisa. So, lahat po sila nagsishare sa akin.
Wait lang, ah.
Kaya kasama ko sila.
Sarong sa kulang.
Sila po yung grupo ng community kung saan
Sa kulang.
Yung Coke po.
ay patuloy na Pinapatuloy ang kanyang legacy.
Magkano po tubig? Pabili nga po.
Noon pa man, nagbibigay ng regalo. Wala na po si Mama. 2 years na.
Tubig po.
So, andito po yung kanyang Kapatid, si Lani. Yan po, oh. Yan. Siya yung kasama namin. At may mga grupo pa po sa iba-ibang nasyon na tumutulong, katulad ng Gabay, mga mami din yan. Ang Team Fingers, mga kaparehas yung mga gurang na OFW.
Be, magkano yung sa akin, be?
Ayan, mga trabaho sa ibang nasyon. Mirador, itong mga vlogger. Nagpapauwi.
Be, be.
Kaya ngunyan, kung kaloob sala.
Be, magkano yung akin, be, dyan?
Nadagdagan na, ano po. So, yan po. At
Ito yung bayad ko po.
Ang aming mami-mami leader, si Lani, para makapagbigay ng kaunting
Ano po ang trabaho po, ma'am?
Magkano ba yon yung ulo at saka tatlong ano? Tatlong isaw.
Tatlong isaw po, saka isang ulo. 27.
Winifredo Norioste. Francia Guevara. Kung ano na po ang ki Constancio Guevara? Hindi po kayang mag-agom. Pero suwayan ini. Saro pa po, isa pa po doon, ki Guevara. Magkahiwalay po, magkapatid, hindi mag-asawa. Porsona. Yan po si Porsona. Mayo, Domingo ini. Cecilio Lita. Okay. On. Florante Norioste. Florante, paki-come up na po. Adriano Avancinia. Naa po si Avancinia? Dawa siya sa agom nila. Mayo. Ninita Marcelino. Rufina Noliora. Agaton Pitugo.
Agaton Pitogo. Pakikuha na po. Isang kamay lang. Ayan, anak. Ito yung isa. Leticia Lulian. Agustin Carillo, mayo din. Renato Evelyn Pitogo. George Lina Onan. Georgie? Si tayo si Jose Erlina Onan. Nain po, nain ko sa bago. Nagbabalik tinampo. Iwalat na lang po. Sabando Aborde. Pakilagay, dalawa na po dyan. Danilo Morania, wala rin. Francisco Bichayda. Ay, ito po, na ito, yung San Joaquin ito. Renato Asio Rosso. Ito po ang mga wala. Anong zona ang hindi po nabigyan? Zone 6. Hindi, ano, Pading Ingo, tanahin ko man ito dyan. Napukit ko na kaya sa stub. Itahaw mo na. Corazon Relos. Yan po si Lorenzo. Mario Milagros Pitogo. Manay Mila. Manuel Desitipay. Concepcion Pitogo, ay Sibolo. Maagom ka pa rin Pitogo. And Florentina Onan.
Dalawa.
Paano mo na ito, Florentina?
Dalawa pa. Oy, thank you.
Upo kayo, Mother, baka hindi na kaya.
Elsia. Saan na po si Pedro Elsia? Antonio Salvacion Aborte. Ano yung mami ba? Freddy Arcilla. Fermin Elisa Bereña. Saan na po si Nana Lisa? Perlisa Pakikling tabi.
Yun,
Norma Aborde. Domingo Noemi. Yan mo na.
Sino pa sunod?
Ibigay mo na lang. Akin na yun. Teresita San Jose.
Dakul po ang dai pa naki-claim, pero aram ko nila ang po yan dyan.